Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Donny at Belle napawaw at naging emosyonal sa ipinalabas na trailer ng kanilang teleseryeng Can't Buy Me Love. Ganito nga ang mga mukha ni na Donny at Belle nang mapanood na nila ang kanilang kauna-unahang trailer para sa kanilang first ever teleserye. Marahil ay naging emosyonal ang DonBelle dahil sa wakas nga ay napanood na nila ang kanilang kauna-unahang trailer para sa kanilang first ever teleserye. Marami nga ang napawaw sa mga eksena ni na Donny at Belle dito. Ang naturang trailer nga ay kaagad ngang nagtrending one, two, three, and four sa Twitter. Talaga namang kaagad na excite na ang lahat dahil sa ipinakita na trailer. Kita dito, mata pa lang ay alam na alam natin na Belle delivered the best and give justice to the role of Caroline. Talaga namang proud na proud tayo dito kina Donny at Belle. Ang kanta nga ng Rivermaya's You'll Be Safe Here is really a perfect O S T for Can't Buy Me Love. Close your eyes, dry your tears, cause when nothing seems clear, you'll be safe here. Talaga namang ang ganda ng atake habang magka-eksena itong si Bingo at Caroline. You can feel the deep meaning of the song through the character of Bingo and Caroline. Sa naturang trailer nga ay makikita nating love comes with a price tag. Kaya naman mga kabablis ay ating aabangan talaga ang nalalapit na teleserye ni na Donny at Belle.